Ako ay nagluto ng munggo. Maglalagay tayo ng alugbati. Ang dami na naman ng alugbati. Oh, ayan, dami. Daming dami talaga, oo. Oh, ayan. Ilang araw lang ako nawala. Ilang araw ako nawala. Oh, ayan, daming dami na. Lumapat na pati sa lupa, oh. Lumapat na sa lupa, oh. Kukuha tayo. Kuha ko ng konti lang para sa munggo. Ako lang kakain. Hindi ko lalagyan yung kanila. Yung kakainin ko lang, ang lalagyan ko nito, alugbati. Sino ang ihingi-hingi? Magsabi lang. At oh, dami. Dami tayo alugbati. Magsabi lang yung may gusto. Aha. Hindi ako nakadalang gunting. Hingi mo tayo ng gunting. Ito na natin sa baba. Sisigaw na kaagad yung aming papa dito. Ako daw lagyan yung munggo namin. <laughs> Alalagyan ko lang yung akin lang. Kung kakainin ko lang, alalagyan ko at ayaw nga nila. Amoy damo-damo. <laughs> Amoy damo. Ang dami yung gusto huhingi. Ang sabi lang, dami oh.
Oy, diyan sa iyo.
Oh, hindi nga, nandito naman nakalawit, di mo sila nagugulay. Kapit bahay, pahingi alugbati. <laughs> Aba, nakalawit naman dito kaysa masayang. Oh, dami oh. Pero yung kakainin ko, lalagyan ko talaga. Gusto ko may gulay.
Sabi ka muna kay Trupa.
Kay Trupa. Trupa ko dito si Tutoy. Si Tutoy dito oh.
Kay Kwan yan.
Kabilang bahay. Kay Mang ano, sa pangalan nun?
Paring Nick.
Kay Mang Nico. <laughs> Nick, eh, ba't ka pangalan pala ni Nico? <laughs> Oh, hindi ako kita pala oh. Dami pa. Sino may gusto, magsabi lang. Magsabi. Ipapanguha ko. Oh, may nalanta na nga dun, oh. Ay, may pinutol na nga dun, oh. May mga pinutol na, oh. Nalanta na. Aray! Aray ko, aray ko, aray ko. May langgam na pala dito. May langgam na. Tama na ito. Kunti lang sa akin lang ito. Tama na, tama na. Okay, dami na ito. Nalalanta na nga yung ano, oh, may naputol ng katawan dito sa taas. Naputol yata yung katawan. Oh, may bagong tubo na din nga dito sa may lababo ko, sa may ano ko, oh. Ayan, bagong tubo, oh. Alugbati, ayan. Ayan, ang alugbati ng kapitbahay. Ayan, sakop na tayo sa gulay. Oh, ha. Aray ko, aray ko. Pinapakipa ako ng langgam. <laughs> Pinapakipa ako ng langgam. <laughs> Ayan na. Himayin natin ito at luto na yung munggo. Nagisa ko na. Ilalagay ko lang ito doon pakahimay. Ate alugbati, lagay na natin. Lagay na natin. Oy, nako, di ko na alam kung paano kahawakan. Ayan, kumukulo na. Ang dami, madami ito, oh. Hinugasan ko na yan.
Ang hindi ko lang natatry sa alugbati ay sa sinigang at saka sa yung bulanglang. Sa munggo na try ko na, oh. Sa sinigang di ko pa natatry. Ayan. Kunti lang yan, oh. Para sa akin lang ito. Kaya kaunti lang hiniwalay ko. At ako lang ang kakain yan. Tumagilid na yung ating kasirola. Ito yung kaldero ng rice cooker. Kunti lang sabaw. Hintayin na natin yung maluto. Ayan na, kumulo na yung ating munggo na may alugbati. Okay na yan. Isang kulo lang, luto na siya. Pangit kapag labog. Ayan. Okay na ang ating munggo na may alugbati.